Good noon, mga guys. Updi nyo kami manyaga ta. Dali na. Guys. Sinigang nga may puso. Nga may bangros. Specialty of the house sang akon nga wifey nga pinakagwapa.
Oh, ulo.
Nga pinakabuot.
Puso. Puso.
Tanan ara sa iya. Wala bisyo. Isa lang iya bisyo. Binutig lang. Binutig. Joke only. Joke. Thank you guys for watching
sa video. Nga bugas.
Like, follow, and share.
Yun. Sinigang. Ang akong paborito nga ulo. Isa ka kaldero nga kan-on nga gaaso-aso. Gainyo ko pinggan.
Lord, thank you for this food. Thank you for the blessing you have given us. Thank you for more strength. Give this food more nourish to our body so that we glorify you, O Lord. In Jesus' name I pray, amen. Tara, higupin na naton.
Ay, naku, Luna, walang chance.
Oh.
Hirap na. Ang dami tanga dito.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Walang chance. Mag-chance.
Lagyan natin ng ketchup. It's a prank, it's a prank. Jokingly. Lagyan natin ng asukal, asukal. Joke only din. Lagyan natin ng Milo, Milo. Tama, Milo. It's a joke. Joke. Joke, joke, joke. Lagyan natin ng Star Margarine. Walang Star Margarine. Wala pa nabuksan.
Bubuksan niya, wala pa nagagamit.
Lagyan natin ng tinapay. Bali, Inday, amo ni kuno ang Star Margarine niya.